Bilang isang itim na batang babae, kailangan kong laging magsikap upang mabuhay. Hindi lamang ito mahirap na trabaho, kailangan ko ring alagaan ang aking mga matatandang magulang na kung saan ako lamang ang sumusuporta. Ang perang kinikita ko ay sapat lang para mabayaran ang aking mga gastusin sa pamumuhay, ngunit hindi ako naglakas loob na magreklamo. Ibinaon ko na lang ang sarili ko sa trabaho, walang tigil sa pagtatrabaho. Hindi ko na matandaan kung kailan ako huling nagkaroon ng tamang day off. Ang pagtatrabaho sa isang kusina ng restaurant ay humila sa akin sa isang walang tigil na spiral. Araw-araw, gumising ako ng 5 a.m., naghahanda ng mga sangkap, nag-check ng mga order, pagkatapos ay magsisimula ng isang mahabang araw sa init ng kalan, ang tunog ng mga kutsilyo at mga cutting board na nagsasalpukan at ang pagmamadali ng restaurant. Wala akong oras para sa sarili ko. Walang sandali para huminto para maramdaman ang buhay. Ngayong gabi, mas maraming bisita kaysa karaniwan. Mabilis na nag-utos ang chef. "Kumuha ka ng mas maraming sangkap sa bodega." Tumango ako, mabilis na pinunasan ang pawis sa noo ko at lumabas na ng sasakyan. Medyo malayo sa restaurant ang storage warehouse at umuulan ng malakas. Hinigpitan ko ang hawak ko sa manibela, sinusubukan kong makita ang maulap na tubig. Ngunit pagkatapos, ang matingkad na mga headlight mula sa isang truck ay sumugod na napunit sa madilim na gabi. Bumuhos ang ulan na parang malamig na matutulis na kutsilyo na pinalabo ang windshield sa kaguluhan. Nagulat ako, lumakas ang tibok ng puso ko, reflexively nagpreno ang paa ko. Ngunit ipinagkanulo ako ng madulas na daan. Nawalan ng kontrol ang gulong, umikot ito ng husto at bumagsak sa malaking puddle ng tubig sa gilid ng kalsada. Ang truck ay nagpakawala ng isang mahaba at matinis na sipol. Sa isang iglap, nakita ko ang gulat na mukha ng driver sa likod ng condensed glass. Bumagal ang lahat. Isang segundo, 2 segundo, pagkatapos ay ang tunog ng pagbagsak ng metal sa buong gabi. Napaatras ako sa sobrang lakas ng impact, parang pinipit ang seatbelt sa dibdib ko. Naramdaman ko ang lamig ng ulan na bumubuhos sa compartment ng sasakyan, ang nasusunog na amoy ng mga airbag na sumasabog at ang matinding sakit na dumadaloy sa aking gulugod. Malakas na tumama ang ulo ko sa glass door. Ang mga kislap ng liwanag ay kumikislap at umikot sa aking isipan na parang sumasayaw na apoy ng multo. Ang paghinga ay unti-unting humina, ang lahat ay tila lumubog sa ambon. Napakabilis ng lahat, ngunit ito ay masyadong mabagal. At pagkatapos, nilamon ako ng dilim, pero hindi ako nawawala. Natagpuan ko ang aking sarili na lumulutang sa itaas, nakatingin sa gusot na kotse, hindi gumagalaw ang katawan ko sa driver's seat.
Bumuhos pa rin ang ulan na parang latigo sa gabi, ngunit walang umalis. Nagtakbuhan ang mga dumadaan sa akin, ang iba ay kumuha ng kanilang mga Amerikana upang takpan ako mula sa malamig na ulan, ang ilan ay sinubukan akong gisingin, ang kanilang mga boses ay may halong tunog ng ulan na parang desperadong pagsusumamo. Sa di kalayuan, ang pula at bughaw na ilaw ng mga sasakyan ng pulis at ambulansya ay kumislap sa malakas na ulan. Umalingawngaw ang sirena sa basang kalsada. Nagmamadaling bumaba ang mga medical staff, yumuko sila sa tabi ko, mabilis na sinusuri ng kanilang mga kamay ang aking pulso, ang kanilang mga mata ay naninigas. Nakita kong inilagay nila ako sa isang stretcher, ang mga patak ng ulan ay pumapatak mula sa mga gulong ng ambulansya habang ito ay mabilis na lumalayo sa madilim na gabi. Gusto kong sabihin sa kanila na nandito pa rin ako. Nakikita ko lahat, naririnig ko lahat, pero walang lumabas na tunog. Nakatingin lang ako, parang multo, na nasasaksihan ang sarili kong buhay habang ang mga estranghero ay nakikipaglaban upang kumapit. Nagising ako sa isang kakaibang lugar. Sa paligid ko ay walang katapusang espasyo, wala nang masikip na pader ng restaurant, wala nang init mula sa kalan o ang umaalingawngaw na tunog ng mga kutsilyo at chopping board. Ang kalangitan dito ay hindi katulad ng anumang nakita ko. Hindi ito asul, ngunit isang patuloy na gumagalaw na strip ng liwanag tulad ng mga nagliliwanag na batis na naghahabi sa mga layer ng espasyo. Ang lupa sa ilalim ng aking mga paa ay hindi talaga lupa, ngunit isang transparent na ibabaw na sumasalamin sa malalayong mga imahe tulad ng mga nakalimutang alaala. Tahimik ang kapaligiran ngunit hindi walang buhay. Nagdadala ito ng pakiramdam ng katahimikan, kasing liwanag ng hininga ng sansinukob mismo. Sa di kalayuan, may mga higanteng pintuan na gawa sa liwanag, kumikinang na parang milyon-milyong kristal na sumasayaw. Ang lahat ng ito ay tila sa labas ng mga patakaran ng mundo na alam ko. Nakatayo ako sa isang puwang na puno ng liwanag, mas banayad at mas mapayapa kaysa sa kahit saan na nakilala ko. Sa harapan ko, biglang sumilaw ang liwanag, kumakalat na parang sinasabog ng araw sa ere. Mula sa loob ng liwanag na iyon, dahan-dahang lumitaw ang isang matangkad na figura na may maringal ngunit banayad na anyo, na para bang siya ay narito na mula pa noong simula ng sansinukob. Isang gintong halo ang pumaligid sa kanya, malumanay ngunit malakas, tulad ng walang hanggang apoy na nagniningas sa kaharian ng kaluluwa. Tumibok ang puso ko, isang kakaibang pakiramdam ang kumalat sa akin, isang malabong takot, ngunit kasabay nito ang kaginhawahan, isang malalim, hindi maipaliwanag na kagalakan.
Gusto kong tumakbo palapit, pero naging bato ang mga paa ko. Parang tumigil lahat ng iniisip ko, puro paghanga at paghanga lang ang naiwan. Nakatingin sa akin ang kanyang mga mata, walang sisihan, walang paghuhusga, ngunit puno ng pagmamahal at pang-unawa. Parang alam niya lahat ng paghihirap, lahat ng pagod na dinanas ko. Naramdaman ko ang init na bumalot sa akin, isang lakas na hindi ko alam. Nagpunta ako dito para makita ang katotohanan. Umalingawngaw ang boses niya, hindi sa ingay, pero parang diretsong pumasok sa isip ko. Ako si Jesus at ipahahayag ko sa iyo kung ano ang itinago ng mundo. Gusto kong magsalita, gusto kong magtanong, pero wala akong masabi. Napuno ng magkasalungat na emosyon ang dibdib ko. May bahagi sa akin na nanginginig sa kanyang kadakilaan, ngunit may ibang bahagi na gustong lumuhod na puno ng kaligayahan nang makita siya. Naparito ka upang makita ang katotohanan. Ako si Jesus at ipahahayag ko sa iyo kung ano ang itinago ng mundo. Kahit papaano, alam kong hindi ako makakatakas, natahimik ako, naghihintay. Inabot ni Jesus at kaagad lumingon ang espasyo sa paligid ko. Isang umiikot na ipo-ipo ng liwanag ang nagdala sa akin sa daloy ng mga nakabaon na alaala at katotohanan. Nakita ko ang isang sinaunang lungsod, mga gintong tore na kumikinang sa araw, mga puting batong lansangan na nagniningning na parang mga salamin. Sa gitna ng lungsod, ang mga itim na tao na nakasuot ng regal na damit ay naglalakad na may aura na puno ng kamahalan at kapangyarihan. Hindi sila aping mga tao, kundi mga iskolar, propeta, mandirigma at pari na namumuno sa isang napakatalino na sibilisasyon. Pagkatapos ay nagbago ang imahe. Nakita ko ang mga dambuhalang barko, mga kadena na kumakalat habang ang mga taong iyon ay nakatali, dinala sa mga barko at pinagkaitan ng kanilang kalayaan. Nakita kong nakataas ang mga kamay, puno ng kilabot at sakit ang mga mata. Umaalingawngaw ang mga panalangin sa malawak na karagatan, humahalo sa mabangis na alon, ngunit hindi nalulubog. Nakakita ako ng mga puting cotton field, kung saan ang mga dating maharlikang tao ngayon ay nakayuko sa ilalim ng latigo, nagtatrabaho sa kanilang sarili hanggang sa pagod. Ngunit kahit sa dilim na iyon, hindi namatay ang liwanag. Sila'y umaawit, sila'y nananalangin, sila'y nanghahawakan ng mahigpit sa isang pananampalatayang hindi mapapatay. Kahit sila ay binugbog at pinagsamantalahan, iningatan pa rin nila ang kanilang mga kaluluwa. Si Jesus ay tumingin sa akin, ang kanyang tinig ay umalingawngaw na parang isang makahulang salita. Sila ay aking piniling mga tao, ngunit ang mundo ay muling isinulat ang kanilang kasaysayan.
Nagbago na naman ang imahe. Nakita ko ang mga pakikibaka na sumiklab sa lahat ng dako, ang mga lansangan ay napuno ng malalakas na yapak, ang mga slogan ay sumigaw na parang kulog, niyanig ang buong lupa. Ang mga lalaki at babae ay hindi na natatakot. Magkahawak kamay sila, bumubuo ng nababanat na pader, nagniningning ang kanilang mga mata sa determinasyon. Wala nang nakayuko, wala nang tumatanggap ng kasinungalingan. Nakikita ko ang apoy ng paggising na kumakalat. Isang tao ang tumayo, pagkatapos ay 10 tao, pagkatapos ay libo-libo, milyon-milyong mga tao. Hindi na sila nalilimutang biktima, sila ay mga mandirigma, tagapag-ingat ng katotohanan. Umalingawngaw ang mga awit ng kalayaan na humahalo sa mga tibok ng mga pusong nagbabalik sa kanilang nawalang pagkakakilanlan. Ang mga estatwa ng mga mapang-api ay nahuhulog, ang mga pahina ng mga huwad na aklat ng kasaysayan ay pinunit. Sa kanilang mga mata, nakikita ko ang liwanag ng isang bagong kinabukasan. Isang kinabukasan kung saan hindi na sila tinukoy sa pamamagitan ng mga tanikala, ngunit sa pamamagitan ng kadakilaan ng kanilang mga ninuno. Lumalakad sila ng may pagmamalaki, nakataas ang ulo, tumitibok ang mga puso sa parehong ritmo ng kalayaan, at alam ko, ang paglalakbay sa pagbawi ng aking pagkakakilanlan ay hindi pa nagsimula, hindi ito kailanman mapapatay. Nakita ko ang malalakas na lalaki at babae na nagtaas ng kamao, hindi para umatake, kundi para ideklara na hindi na sila yuyuko. Nakita ko ang apoy ng pagmulat na nag-alab sa mga mata ng mga bata, mga kaluluwang bumabawi sa katotohanang inalis sa kanila. Isang masakit na pakiramdam ang bumalot sa aking dibdib. Bakit hindi ako tinuruan tungkol dito? Bakit nakatago ang mga katotohanang ito sa akin at sa marami pang henerasyon? Nangingilid ang maiinit na luha sa aking pisngi, hindi lang dahil sa emosyon, kundi dahil din sa walang katapusang pagsisisi. Pakiramdam ko ay nawala ang isang bahagi ng aking pagkatao na dapat ay matagal ko nang alam. Lumaki ako sa kamangmangan, sa mundong nagtuturo sa akin ng mga tanikala lamang, ngunit itinago ang kadakilaan ng aking mga ninuno. Kung nalaman ko sana ng maaga, maaari sana akong mamuhay ng iba, nakaramdam ng higit na pagmamalaki at naunawaan ang aking tunay na halaga. Pero ngayon, nakikita ko, naiintindihan ko, at alam kong hindi ko na kayang talikuran ang katotohanang ito. Nakikita ko ang mga kasinungalingan na kumakalat sa buong mundo, mga mensaheng paulit-ulit upang kontrolin ang mga kaisipan at alisin ang katotohanan. Ang mga libro ng kasaysayan ay na-edit, Ang mga lektura sa mga paaralan ay nagsasalita lamang tungkol sa sakit at tanikala nang hindi binabanggit ang kadakilaan ng ating mga ninuno. Nakikita ko sa media ang pagpipinta ng isang baluktot na imahe na ginagawang mahina at walang pag-asa ang mga taong dating propeta, hari at mandirigma. Nakikita ko ang mga kasinungalingan na paulit-ulit na henerasyon sa pamamagitan ng malalakas na boses, ng mga system na idinisenyo upang mapanatili ang kontrol. Nakikita ko na ang mga batas ay hindi nilikha para protektahan sila, ngunit para ikulong sila sa isang mabagsik na siklo ng kahirapan, takot at pagsunod. Nakikita ko ang aking mga kaaway na nanunuya sa paningin ng mga nawawalang kaluluwa, hindi na alam ang kanilang tunay na pamana. Sila ay tinuruan na pagdudahan ang kanilang mga sarili upang yumuko sa mga bagay na paunang itinakda. Ngunit nakikita ko rin ang isang kislap ng liwanag, isang tahimik na pagtutol, isang umuusbong na kamalayan. Ang katotohanan ay hindi maaaring ilibing magpakailanman. Natakot sa kanila ang kaaway, kaya't muling isinulat niya ang kasaysayan. Binura niya ang kanilang kadakilaan. Sa sandaling iyon, naunawaan ko na kailangan kong ibahagi ang mensaheng ito. Malapit nang magbago ang lahat. Bigla kong napagtanto na ito ay hindi lamang isang kwento tungkol sa nakalimutang kasaysayan, ito ay isang panawagan sa aking sarili, sa lahat na nabulag ng mga kasinungalingan. Ito ay isang affirmation na ako ay hindi lamang isang maliit na individual sa mundong ito, ngunit isang bahagi ng isang bagay na mas malaki, isang piraso sa mas malaking larawan ng paggising. Akala ko noon, ang buhay ko ay mahahabang araw lamang na nakatambay sa mainit na kusina, mga oras ng nakakapagod, walang layunin na trabaho. Pero ngayon, naiintindihan ko na ang bawat sandali ng buhay ko ay may kahulugan. Hindi lang ako pinili para makita ang katotohanang ito, pinili akong kumilos. Pinili akong maghatid ng liwanag sa mga nawawala pa rin sa dilim. Lumingon si Jesus sa akin, ang kanyang mga mata ay banayad ngunit seryoso. Nagbago ang pananaw sa harap namin. Ang espasyo sa paligid ko ay nabasag na parang nabasag na salamin, mga pira-pirasong liwanag na lumilipad at naglalaho sa kawalan. Isang ginintuang buhawi ang bumungad sa aking mga mata, iginuhit ako papasok na para bang ako ay malayang nahuhulog sa mahiwagang suson ng kalawakan. Bigla akong napadpad sa kakaibang lupain. Sa paligid ko ay isang malawak na prairie, kung saan ang langit ay isang malalim na asul na hindi katulad ng anumang nakita ko. Ang napakalaking hanay ng bundok ay tumataas na parang tahimik na higante. Sa di kalayuan ay isang paikot-ikot na ilog na may malinaw na tubig na sumasalamin sa liwanag na kumikislap na parang likidong pilak.
Ang hangin dito ay hindi lang hangin. Puno ito ng enerhiya, isang di nakikitang puwersa na dumadaloy sa bawat paghinga ko. Nakikita ko ang mga itim na lalaki at babae na naglalakad na may hindi maikakaila na lakas at karunungan. Nakikita ko ang mga itim na lalaki at babae na naglalakad na may hindi maikakaila na lakas at karunungan. Hindi sila mga nawawalang kaluluwang walang layunin. Sila ay mga taong may dugo ng mga hari, mandirigma, mga taong minsan nang namuno sa mga makikinang na sibilisasyon. Lumingon ako kay Jesus, ang puso ko'y tumibok. Sino ang mga taong ito, Ginoo? Ngumiti si Jesus, ang liwanag sa kanyang mga mata ay tila kumikinang na may sinag ng init. Sila ang iyong mga ninuno, ang mga taong nauna sa iyo, na nagtatayo ng matibay na pundasyon para sa mundong iyong ginagalawan. Sila ang mga master ng kaalaman, ng espiritualidad, ng katatagan. Sila ay mga kaluluwang matatag na nagtiis ng maraming sakit, ngunit hindi nawala ang liwanag na inilagay ko sa kanila. Itinaas niya ang kanyang kamay at nakita ko ang imahe ng dalawang lalaki na lumitaw sa himpapawid. Isang taong nakasuot ng mahabang balabal, may hawak na sinaunang balumbon, matalas na mata na parang may hawak na kaalaman sa buong mundo. Ang ibang tao ay nakasuot ng gintong baluti, may hawak na isang higanteng espada at nakatayong may pagmamalaki na parang isang mandirigma na hindi natatalo. Ang una ay isang mahusay na iskolar, isang tagapagtanggol ng katotohanan na nag-alay ng kanyang buhay sa pag-iingat ng kaalaman, ang kaalaman para sa susunod na henerasyon. Ang pangalawa ay isang walang takot na mandirigma, handang tumayo laban sa kawalan ng katarungan. Sila ay higit pa sa mga individual. Sila ay mga simbolo ng mga katangiang laging taglay ng aking mga tao sa kanilang sarili, karunungan at lakas, katatagan at pananampalataya. Naramdaman kong may bumara sa lalamunan ko. Ngunit bakit hindi machine? Bakit hindi ako tinuruan ng mundo tungkol sa mga ito? Bakit hindi ko kailanman nalaman ang mga bagay na ito? Inilagay ni Jesus ang kanyang kamay sa aking balikat, ang kanyang tinig ay mainit ngunit matatag. Dahil ang katotohanan ay itinago, ngunit ngayon nakikita mo at responsibilidad mong dalhin ang katotohanang ito sa mga natutulog pa. Hindi na sila nakalimutang mga kaluluwa, kundi mga tagapagdala ng liwanag ng katotohanan, mga taong nagising pagkatapos ng mga siglo ng pagkadurog. Nag-alab ang apoy sa kanilang mga mata, ngunit hindi ito apoy ng galit. Ito ay apoy ng muling pagsilang. Hindi na sila nakalimutang mga kaluluwa, kundi mga tagapagdala ng liwanag ng katotohanan, mga taong nagising pagkatapos ng mga siglo ng pagkadurog. Nag-alab ang apoy sa kanilang mga mata, ngunit hindi ito apoy ng galit. Ito ay apoy ng muling pagsilang. Napagtanto ko na nakatayo ako sa agos ng panahon, sinasaksihan ang isang bagong pahina ng kasaysayan na isinusulat.
Wala nang alipin, wala nang pang-aapi, tanging malalakas, matatag na mga tao na handang bawiin ang nawala. Lumingon ako kay Jesus, ang puso ko'y tumibok. "Pero bakit ka nandito?" Tanong ko, nanginginig ang boses ko. "Dahil kasali ka rin dito." Naramdaman ko ang pagdaloy ng kapangyarihan sa aking kaluluwa na para bang nagbabago ang buong mundo. Nagdilim ang pananaw. Nakikita ko ang isang mundong puno ng kasinungalingan, mga pelikula, musika, media, na lahat ay lumilikha ng maling katotohanan. Ang mga pelikula ay ginawa hindi lamang upang libangin, kundi upang itanim din sa ating isipan ang isang baluktot na imahe ng ating sarili. Nakikita ko ang mga pelikula na patuloy na naglalarawan sa mga itim na tao bilang mga kriminal, bilang mga mahina, o bilang mga hindi mahalagang sumusuportang karakter. Ang mga kwento ay hindi nagsasalita ng kanilang kadakilaan, ngunit inuulit lamang ang mga larawan ng kabiguan at pagdurusa. Nakikita ko ang musika na binaluktot sa isang tool ng control na may mga kapanapanabik na melodies ngunit nakatagong mga negatibong mensahe. Ang mga kanta ay puno ng mga salitang nag-uudyok ng karahasan, nagsusulong ng walang kabuluhang marangyang pamumuhay, nagiging mga tao na hinahabol lamang ang mga materyal na bagay at nakakalimutan ang kanilang mga kaluluwa. Ang mga maimpluwensyang artista ay ginagamit upang maikalat ang mensaheng ito na nagiging sanhi ng isang buong henerasyon na masipsip sa isang puyo ng maling akala na nakakalimutan ang kanilang tunay na pamana. Nakikita ko na ang media ay nakaprograma upang pagdudahan natin ang ating sarili. Binabaluktot ng mga palabas sa telebisyon ang mga larawan ng malalakas na tao at mahuhusay na nag-iisip, ginagawa itong mga biro o nagiging dahilan upang sila ay makalimutan. Nakita ko kung paano ang mga espiritual na pinuno, ang mga tunay na mandirigma, ay na-marginalize, habang ang mga negatibong huwaran ay niluwalhati. Napagtanto ko na hindi ito nagkataon. Ito ay isang maingat na isinaayos na plano upang makalimutan tayo kung sino talaga tayo, upang alisin sa atin ang ating pagmamataas at espiritual na lakas. Pero ngayon, nakita ko na ang totoo, at alam ko na ang kasinungalingang ito ay hindi maaaring magpatuloy magpakailanman. Nakikita ko kung paano nilikha ang isang buong sistema upang pigilan ang mga itim na tao na matanto ang kanilang banal na pagkakakilanlan. Nakikita ko na ang media ay nakaprograma upang pagdudahan natin ang ating sarili. Ngunit hindi lang ito mga nasa hustong gulang. Nakikita ko ang mga batang itim na tinuturuan sa maling paraan, na tinuturuan ng mga ideya na pumipigil sa kanila na matanto ang kanilang tunay na halaga.
Binabalewala o ikinukubli ng mga aklat-aralin ang papel ng kanilang mga ninuno sa kasaysayan na tinutukoy lamang sila bilang mga taong inaapi nang hindi binabanggit ang kanilang mga dakilang tagumpay. Lumalaki ang mga bata sa mga silid-aralan kung saan hindi sila nakakakita ng mga larawang tulad nila sa mga pahina ng mga aklat ng kasaysayan at hindi tinuturuan na ang kanilang mga ninuno ay mga hari, propeta, at mahuhusay na iskolar. Nakikita ko ang mga paaralan kung saan ang mga guro ay hindi sinasadyang itanim sa mga itim na bata ang ideya na sila ay mas mababa, na kailangan nilang magtrabaho ng dalawang beses ng mas mahirap upang seryosohin. Nakikita ko ang mga sistema ng pagmamarka, mga standardized na pagsusulit na idinisenyo upang mabigo. Nakikita ko ang mga kapitbahayan kung saan ang mga paaralan ay kulang sa mapagkukunan, ngunit ang mga bata ay napapaligiran ng mga larawan ng karahasan, ng kahirapan, ng kawalan ng pag-asa. Nakikita ko ang mga bata na lumalaki na ang kanilang mga pangarap ay pinipigilan bago sila magkaroon ng hugis. Sinasabi sa kanila na ang tanging landas sa tagumpay ay sa pamamagitan ng sports o entertainment, habang ang kanilang katalinuhan at pagkamalikhain ay hindi pinapansin. Ang mga likas na talento sa matematika, agham, at sining ay pinipigilan dahil walang nagsasabi sa kanila na mas maaabot pa nila. Ngunit nakikita ko rin ang isang bagong henerasyon na sumisikat, mga bata na nagsisimula ng matanto ang katotohanan, mga kabataang kaluluwa na tumatangging tanggapin ang itinuro sa kanila. Nakikita ko ang mga bata na muling binabasa ang kanilang kasaysayan, nagtatanong at naghahanap ng katotohanan. Nakikita ko ang liwanag sa kanilang mga mata nang mapagtanto nila na hindi lang sila mga bata na iniwan ng sistema, sila ay mga inapo ng mga dakilang tao. Sila ang magiging henerasyong sisira sa ikot ng kasinungalingan. At alam ko, dapat akong mag-ambag sa pagtulong sa kanila na makita ang katotohanan. Binabaluktot ng mga palabas sa telebisyon ang mga larawan ng malalakas na tao at mahuhusay na nag-iisip. Ginagawa itong mga biro o nagiging dahilan upang sila ay makalimutan. Nakikita ko kung paano nilikha ang mga espiritual na pinuno at mandirigma upang pigilan ang mga itim na tao na matanto ang kanilang banal na pagkakakilanlan. Nagbago muli ang pananaw. Ang espasyo sa paligid ko ay tila napunit. Ang mga piraso ng liwanag ay umikot at biglang naglaho na nagpapakita ng isang ganap na kakaibang mundo. Nakita ko ang mahahabang kalye na puno ng mga tao, malalakas na awit na umaalingawngaw sa hangin. Nakataas ang mga kamay, hindi na nanginginig, determinado lang. Ang mga mata ay nagniningas, wala ng takot, tanging pananampalatayang hindi natititinag. Nakita ko ang mga itim na lalaki at babae na nakatayong matangkad sa gitna ng muling nabuhay na mga lungsod.
Hindi na sila nakayuko, hindi na lumalakad sa dilim ng limot. Dala nila sa kanilang mga puso ang tunay na mga pahina ng kasaysayan, ang mga kwentong iningatan ng kanilang mga ninuno sa kanilang kaluluwa. Ang mga simbahan ay umalingawngaw sa mga tunog ng panalangin, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi sila mga panalangin para sa kaligtasan, kundi makapangyarihang mga deklarasyon ng pagkagising. Nakikita ko ang mga ina na hawak ang kanilang mga anak sa kanilang mga bisig, ibinubulong sa kanilang mga tainga ang katotohanan tungkol sa kanilang mga ninuno, tungkol sa mga taong minsan nang namuno at lumikha ng mga dakilang sibilisasyon. Nakikita ko ang mga bata na nakatingin sa kanilang mga mukha sa liwanag ng kaalaman, hindi na nagdududa sa kanilang sarili, ngunit nauunawaan na sila ay mga inaapo ng mga dakilang tao. Ang mga estatwa ng mga mapang-api ay ibinaba, pinalitan ng mga eskultura na nagpaparangal sa katotohanan. Ang mga baluktot na aklat ay sinunog, pinalitan ng mga naibalik na dokumento, at ang mga kwento ay ikinuwento ng eksakto tulad ng dati. Kumalat ang alon ng paggising, parang apoy na sumisikat sa lahat ng dako, hindi maapula. Nakikita ko ang lakas sa kanila, hindi ang lakas ng poot, kundi ang lakas ng kaalaman, ng pag-ibig at ng pagkakaisa. Ang isang bansa ay bumabangon, hindi para maghiganti, kundi para ibalik ang nararapat sa kanila. At sa sandaling iyon, naunawaan ko na bahagi rin ako nito, hindi ako pwedeng tumabi at manood. Si Jesus ay tumingin sa akin, ang kanyang mga mata ay puno ng karunungan at kabaitan. "Nakita mo na ang katotohanan, ngunit ano ang gagawin mo dito? Hindi mo ito maitatago sa iyong sarili. May responsibilidad kang tulungan ang iba na magising." Napalunok ako ng mariin, nakaramdam ako ng pressure, ngunit may misyon din na nakaatang sa aking mga balikat. Pero paano ko sila matutulungan? Isa lang akong ordinaryong tao. Ngumiti ng malumanay si Jesus. "No one is normal when they carry the truth. Start by telling what you have seen. Don't be afraid when the truth is opposed, because light always overcomes darkness. Ikwento mo, share it with those around you." Itinaas niya ang kanyang kamay at sa aking mga mata ay lumitaw ang mga larawan ng mga taong nagpupumilit na mahanap ang katotohanan. Ang ilan ay muling binabasa ang kasaysayan ng kanilang mga ninuno, ang ilan ay gumagabay sa susunod na henerasyon tungkol sa kanilang tunay na pagkatao. May mga bata na hindi na pinapakain ng kasinungalingan, ngunit natututo na tungkol sa kadakilaan na kanilang minana. Edukasyon ang susi, dapat mong tulungan silang imulat ang kanilang mga mata. Gamitin ang iyong boses, ipahayag ang iyong nakita. Hikayatin silang magtanong, hanapin kung ano ang nakatago, at huwag tanggapin ang mga kasinungalingang ipinapataw sa kanila ng mundo. Tumango ako, naramdaman kong may bagong lakas na dumadaloy sa aking mga ugat. Ito ay hindi lamang isang mensahe, ngunit isang misyon. Hindi na lang ako saksi, kailangan kong maging tagadala ng sulo.
Naramdaman ko ang malakas na tibok ng puso ko. Hindi na ako natatakot. Naiintindihan ko na kailangan kong bumalik. Bumukas ang mga mata ko. Umalingawngaw sa aking tenga ang tunog ng makinarya sa ospital. Naramdaman ko ang sarili kong hininga, naramdaman ko ang pagbabalik ng buhay sa akin. Ngunit sa pagkakataong ito, iba na ang lahat. Nagising na ako. Hindi ko na maibabalik ang dati kong buhay, hindi ko na kayang ipagpatuloy ang pamumuhay sa kamangmangan tulad ng dati. Ang aking puso ay nag-alab sa isang bagong apoy, isang apoy ng katotohanan, ng isang misyon na hindi ko maaaring balewalain. May kailangan akong gawin, dapat kong baguhin ito. Hindi na ako ang tahimik na babae sa kusina, nagtitiis ng walang katapusang pang-aapi at pagod. Nakita ko ang katotohanan, narinig ko ang tawag. Ngayon ay dala ko ang mga alaala ng mga nakalimutang kaluluwa, ng isang baluktot na kasaysayan, ng isang tumataas na mga tao. Magiging bahagi ako ng paggising na ito. Magkukwento ako, magsasalita ako, sisirain ko ang mga tanikala ng kasinungalingan at dadalhin ko ang liwanag ng katotohanan sa mga nasa kadiliman pa rin. Ang aking buhay ay hindi na iikot sa mga pagkaing inihahain sa mga kusina ng restaurant. Ito ay magiging isang laban para sa hustisya, para sa pagkakakilanlan, para sa kalayaang nararapat sa aking mga ninuno. Huminga ako ng malalim, ramdam ko ang siglang dumadaloy sa bawat cell ng katawan ko. Ito ay hindi lamang isang paggising. Ito ay isang bagong simula, isang misyon na kusang loob kong tinatanggap.